So, hi guys! Nag-order kami ng foods dahil na-miss daw ng mga bata ang mag-order. So, um, McDonald's! Favorite ng mga bata.
May sinasabi si Julia.
Anong sabi niya? Wow! Big parts! Big parts! Wow! Kain na! Niya pa brother? Tapos, merong dalawang B F F fries. Daming ano, oh, ketchup. Mmm, yummy. Kain. Manganan ko lang kanya ko. Tapos, merong apat na Coke. And apat na, apat na rice. Kain. Kain tayo. And yung mga sauce. Anong sabi ni Jillian?
Sabi niya, ano, gusto daw ng mga bata. Sabi niya, ikaw daw may gusto.
<laughs> Hoy, mga nang, garodan. Nagpas na nag-video.